Mga kaboopers, mainit na balita. NBA Finals Game 4 may comeback na, may tension pa sa team ng Pacers. Matapos matalo sa Game 4 kontra Thunder, Tyrese Haliburton biglang nag-unfollow kay Bennedict Mathurin sa Instagram. At ayon sa insider, may napansin pang cold treatment sa loob ng locker room, may mga teammate na umiiwas daw kay Mathurin matapos ang laro. May lamat na ba sa chemistry ng Indiana Pacers dahil sa mga sablay na crucial free throw? Bago natin himayin yan, mga kaboopers, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated kayo sa mga basketball updates, dito lang sa Basketball Universe PH. Grabe ang naging comeback ng Thunder. Ito na nga, mga kaboopers. Akala ng lahat tapos na ang laban. Tambak ng 10 points late sa third quarter, lutang ang opensa at barado ang depensa, pero hindi sumuko ang Oklahoma City Thunder. Pinangunahan ni MVP Shai Gilgeous-Alexander, bumawi ang Thunder at kinuha ang Game 4, 111-104, para itabla ang serye sa 2-2. Si Gilgeous-Alexander, 35 points, 10 for 10 sa free throws, 15 sa huling 16 na puntos ng Thunder ay siya ang may gawa. Walang assist? Walang problema. Clutch is clutch. Kasama niya sa comeback sina Jalen Williams, 27 points. Alex Caruso, 20 points. Chet Holmgren, 14 points at isang crucial block. Pacers collapse at Mathurin meltdown. Para sa Indiana, solid ang simula. Siakam, 20 points, 8 rebounds, 5 assists, 5 steals. Haliburton, 18 points, 7 assists. Obi Toppin mula bench, 17 points, 7 rebounds. Pero pagdating sa crunch time, umarko ang opensa, mula 103-99 lead, hindi na naka-score ng field goal. At ito pa, mga kaboopers, si Mathurin ay nagmintis ng 3 sa kanyang 4 na free throw sa final 24 seconds. Dito na raw nagsimula ang tensyon. Haliburton nag-unfollow kay Mathurin. Mga kaboopers, totoo ang chismis. Matapos ang laban, nahuling nag-unfollow si Haliburton sa IG ni Mathurin. At ayon sa source, wala raw gustong kumausap kay Mathurin sa locker room. Pressure. Frustration. O may internal issue na talaga. Tabla na ang serye, pero may apoy na sa loob ng Pacers. Kung hindi nila maaayos ang chemistry bago ang Game 5, baka sila pa ang bumigay sa finals. Mas magiging mahirap kalaban ng Thunder kung buo ang loob nila, lalo na kung ganito kagutom si Shai. Anong tingin niyo, mga kaboopers? May epekto ba ang Instagram unfollow drama sa next game? Makaka-recover pa kaya si Mathurin at ang buong Pacers? Comment down below. At syempre, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang basketball updates dito lang sa Basketball Universe PH.